Hi guys, for today's video, titikman namin ngayon yung isa sa espesyal na meron sa Pateros. Kung maiisip nyo, pagka sinabing Pateros, ang maaalala nyo agad ay balot, penoy, abnoy, itik. Yan, maraming luto sa itik. Next time, tatry din natin yung ano, mga iba-ibang luto ng itik. Pero syempre, hindi pa yan yung titikman natin ngayon. Alfombra, eh, special ng Pateros yan. Kakaibang klase ng tsinelas na Pateros. Si Jimmy Santos, yan, naalala niyo yan. Pagka Si Jimmy Santos, ano yun?
Sino po yun?
Artista yun na dating host ng Eat Bulaga na kilalang taga Pateros. Kaya may isa pa na special ng Pateros. Ito ay ang inutak. Yan, guys. So, ito yung titikman natin ngayon. Inutak. So, ano, may tanong ka ba tungkol sa inutak?
Galing ba po ito talaga sa totoong utak?
<laughs> Hindi to totoong utak. Malalaman natin to pag tinikman natin kung bakit siya tinawag na inutak. So, huwag na natin patagalin, guys. Titikman na natin, ha. So, bukas natin ang isa. Eto guys, yung mga taga Pateros, kinakain nila to. Masarap to pag lalong-lalo na kung may katambal na ice cream. Pero syempre ngayon, purely inutak lang muna titikman natin. So, ayan o. Tingnan nyo guys, oh. Ayan yung labas niya. Parang bibingka. Pero, ayan o, parang slimy, na creamy, na parang may ube sa loob. So, eto, tingnan nyo guys, oh. Sarap niya, no? Sarap nito guys, tingnan nyo. Siyempre ako, lagi na akong kumakain nito. Kaya papatikim ko lang kay Megan. Okay. Tama, ha? Ano? Anong lasa? Parang ano?
Ube.
Parang ube. <laughs> Ayan siya guys, oh. Para siyang may ube sa loob, pero yung ibabaw niya creamy. Creamy na slimy. Kaya siya, so ayan, kaya siya tinawag na inutak. Yung texture niya parang utak. Yung mga delicacy na gawa sa utak. Ayan yan. So, there you have it guys. Kaya, kung gusto nyo pa ng mga ibang experience ng mga kakaibang pagkain, lalo na rito sa Pateros, huwag nyo kakalimutang mag-like and share at mag-subscribe sa aming channel. So, there you have it guys. Bye!